Taos puso po akong nagpapasalamat sa pagkilala ninyong ito bilang isang DepEd Hero. Sa ilalim lang po kami ng mga puno ng mangga dati. Walang silya, walang blackboard, pero puno ng kagustuhang matuto ang mga bata. Kasi sila po mismo yung gumagawa ng paraan para makasali dun sa ginagawa kong pagtulong. Nagpo-provide po sila ng sarili nilang upuan. Yung timba po, itataob nila para magkaroon na sila ng upuan. Kaya lalo po akong na-inspire na magturo sa kanila.
To be called a hero is something I never imagined. Because for me, being a teacher has always been about, not about recognition, but more about commitment and love for our learners. Ang parangal po na ito ay hindi lamang para sa akin. Ito ay para sa aking mga mag-aaral na araw-araw ay nagbibigay ng dahilan para magpatuloy ako sa aking ginagawa. And to my fellow teachers, remember that you are changing lives in ways you may never see, planting seeds that may bloom years from now. And for that, you are all heroes.
Sharing your stories will inspire so many people, so many teachers, so many parents, so many communities.
Salamat po sa walang sawa niyang pagsuporta sa kagawaran ng edukasyon.
Sa bagong Pilipinas, may mga taong katulad ko, isang simpleng guro na handang tumulong sa ating mga batang Pilipino para maabot nila ang kanilang mga pangarap.